Ma'am, ito po yung sira. Yan o. Oh. Wala na. Ang dami to. Pati ito. Palitin na rin to. Wala na oh. Bago. Bali, apat po yan. Ayan o. Yan po yung ano, kinalas nila. Tapos ito po yung ikakabit. Dapat ganito siya oh. Yan. Ito yung bago. Dalawa pa lang nabili. one five po isa nito eh. Dalawa pa lang nabili. Hmm. Dapat ganito po siya. Wala na yun. Tapos ito po, ipapa, ano, papapress. Hindi rin basta matanggal to eh. Papa machine shop. Ito yung mga tinanggal ng ano, gumawa.